Alam mo ba na ang isang bagay na kasing simple ng isang sibuyas ay maaaring magkaroon ng malalim na pagbubunyag ng mga espiritual na lihim? Isang simbolo na nasa pagitan ng mga linya ng Biblia, puno ng mahahalagang aral na nakapagpapabago sa iyong buhay. Marahil ay hindi ka tumigil sa pag-iisip na ang bawat layer ng mapagpakumbabang paglikha ng kalikasan ay maaaring kumatawan sa isang aspeto ng iyong espiritual na paglalakbay, iyong mga pakikibaka, iyong mga tagumpay, at maging ang iyong koneksyon sa banal. Ngunit ginagarantiyahan ko, kung ano ang matutuklasan mo rito ay magbubukas ng iyong mga mata sa mga paraang hindi mo naisip. Isipin na lamang, mga patong na sumasagisag sa mga hadlang, paglago, luha ng sakit at pagtagumpayan, lahat ay makikita sa kasaysayan ng bayan ng Diyos. Paano kung sabihin ko sa iyo na mayroong isang nakatagong mensahe dito, isang pagtuturo na napakalakas, na hindi lamang ito mababago ang paraan ng pagtingin mo sa karaniwang pagkain na ito, kundi pati na rin kung paano mo nakikita ang iyong sariling buhay at ang iyong pananampalataya. Ang lihim na ito ay maaaring ang eksaktong kailangan mong marinig sa ngayon. Hindi nagkataon na nandito ka. Ito ay isang banal na paanyaya na lumampas sa mga pagpapakita at magsaliksik ng mas malalim. Kaya manatili sa akin hanggang sa katapusan ng video na ito dahil ibabahagi ko ang mga katotohanan na maaaring baguhin ang iyong espiritual na paglalakad. Ngunit una, nais kong malaman, ano sa palagay mo ang maituturo sa atin ng sibuyas na mapagkumbaba tungkol sa Diyos at sa buhay? Magkomento sa ibaba, iwanan ang iyong opinyon at sabay-sabay nating tuklasin ang hindi kapani-paniwalang misteryong ito. At huwag kalimutan, mag-subscribe sa channel ngayon, i-activate ang notification bell at ibahagi ang video na ito sa isang taong nangangailangan ng salita ng pagmuni-muni at pagbabago. Sama-sama tayong nasa paglalakbay na ito at ipinapangako ko na sa pagtatapos nito, aalis ka rito ng may ganap na panibagong pananaw. Magsisimula na ba tayo? Sa kasaysayan ng sangkatauhan, ang mga pagkain at natural na elemento ay laging nagdadala ng mga simbolikong kahulugan na higit pa sa kanilang pang-araw-araw na paggamit. Ang sibuyas, na kilala sa patong-patong nito, ay sumisimbolo sa misteryo at espiritual na lalim. Bagamat madalas na ibinabalik sa papel ng isang simpleng pampalasa, ang nakatagong kahulugan nito ay makikita sa mga sinaunang teksto kabilang ang mga tala sa Biblia. Ang salaysay na ito ay lumampas sa nakikita at pumapasok sa hindi nakikita. Ano ang nasa likod ng hamak ngunit mayamang spherical na istruktura? Bakit ito ginawa ng lumikha na puno ng mga layer tulad ng mismong mga lihim ng kaluluwa ng tao? Ang mga tanong na ito ay kaakibat ng mga pambihirang sagot na, sa unang tingin, ay maaring makatakas sa mababaw na pag-unawa. Kapag sinusuri natin ang Biblia, nakatagpo tayo ng isang katotohanan. Talagang walang random. Lahat ng umiiral mula sa maliliit na buto hanggang sa matatayog na bundok ay may banal na layunin. Ang mga sagradong sanaysay ay kadalasang gumagamit ng mga metapora upang maghatid ng malalim na mga aral. Ang sibuyas, bagaman hindi tahasang binanggit sa Biblia bilang isang sentral na figura, ay may dalang simbolismo na masasalamin sa mga turo ng banal na aklat. Kung paanong ang mga tao ng Israel ay tumawid sa disyerto upang hanapin ang lupang pangako, ang sibuyas ay nagtuturo ng isang espiritual na paglalakbay. Ang bawat layer na inalis ay kumakatawan sa isang balakid na napagtagumpayan, isang laban na napanalunan o isang lihim na nabunyag. Kapansin-pansin, ang sibuyas ay lumilitaw bilang isang tahimik na metapora para sa espiritual na paglago. Ang tao, tulad ng sibuyas, ay binubuo ng mga layer. Sa ibabaw, ito ay tila simple. Ngunit kapag binalatan mo ang mga bahagi nito, ang mga panloob na layer ay nagpapakita ng mas malalim pa. Sa buhay, dumaan tayo sa mga katulad na proseso. Ang mga hadlang, pagdurusa at paghahayag ay dumarating sa mga yugto. Ang bawat layer ay kumakatawan sa isang kumpletong cycle hanggang sa maabot natin ang mahahalagang core ng ating kakanyahan. Sa core na ito, makikita natin ang pakikipagtagpo sa Diyos, kung saan nawawala ang lahat ng shell na naiwan lamang ang ganap na katotohanan. Ang papel ng sibuyas sa Biblia ay maaaring hindi malinaw na inilarawan, ngunit ang simbolismo nito ay sumasalamin sa espiritual na paglalakbay ng tao. Upang maunawaan ang simbolismo ng sibuyas, kailangan nating tingnan ang konsepto ng paglilinis na nasa mga sagradong teksto. Sa tradisyong Hebreo, maraming gawaing ritual ang nagsasangkot ng proseso ng unti-unting paglilinis. Gayon din ang pagbabalat ng mga patong.
Nang ang mga tao ay lumihis sa kalooban ng Diyos, tinawag sila ng mga propeta upang alisin ang kanilang mga sapin ng mga kasalanan. Ang pagsisisi ay gumagana tulad ng pagbabalat ng sibuyas, masakit ngunit kailangan. Minsan ang mga luha ay hindi maiiwasan, ngunit hinuhugasan nila ang kaluluwa. Imposibleng maabot ang katotohanan ng hindi nahaharap sa sakit ng proseso. Ang sibuyas, sa ganitong diwa, ay isang paanyaya sa kaalaman sa sarili. Kasabay nito, hindi dapat balewalain ang simbolismo ng mga luhang dulot ng sibuyas. Paulit-ulit na binabanggit ng Biblia ang kahalagahan ng pagluha sa panahon ng kagipitan at panalangin. Sa awit 126 sa Pimba ay mababasa natin, ang naghahasik na may luha ay mag-aani ng may kagalakan. Ang sibuyas ay nagdudulot ng mga luha na, tulad ng mga paghihirap sa espiritual na paglalakbay, ay nagbabadya ng paglago. Ang bawat luha ay isang tahimik na panalangin at ang bawat layer na tinanggal ay kumakatawan sa isang pagsulong sa banal na landas. Ang mga luha sa makatuwid ay isang simbolo ng kahinaan ng tao at ang pananampalataya na nag-uugnay sa atin sa lumikha. Kung wala sila, imposibleng makilala ang ating pag-asa sa isang bagay na mas malaki. Mahalagang tandaan na ang mga sibuyas, kahit na karaniwan ang mga ito, ay mahalaga sa ilang kultura. Na kung paanong pinili ng Diyos si David, isang simpleng pastol, upang maging hari, gumagamit din siya ng mga elementong itinuturing na simple upang turuan tayo ng magagandang aral. Ang pagkilos ng pagputol ng sibuyas ay, sa sarili nito, isang ritual ng paghahayag. Ang bawat hiwa ay naglalantad sa loob, tulad ng espiritual na buhay ay nangangailangan ng pagkakalantad ng kaluluwa sa harap ng Diyos. Itinuturo sa atin ng Biblia na dapat tayong maging tapat sa ating pananampalataya, nag-uumapaw sa katotohanan, Juan 4:24. Ang sibuyas ay kumakatawan sa katapatan at transparency na dapat nating hanapin kapag lumalapit sa lumikha. Sa disyerto, ang mga tao ng Israel ay sumigaw para sa pagkain na busog hindi lamang sa katawan, kundi sa kaluluwa. Sa mga bilang 11, may direktang pagtukoy sa mga sibuyas na kinain ng mga Israelita sa Ehipto kasama ng mga Pilipino, bawang at melon.
Ipinakikita ng talatang ito ang kahalagahan ng pagkaing iyon sa sinaunang kultura, ngunit naglalantad din ito ng espiritual na aral. Ang pagnanais na bumalik sa Ehipto ay sumisimbolo sa pagnanais na panghawakan ang nakaraan kahit na ito ay magpapaalipin. Ang sibuyas, kung gayon, ay naging simbolo ng duality ng tao, attachment sa ginhawa at paghahanap para sa pagpapalaya. Natutuhan natin na kahit na ang mga alaala ay maaaring maging matamis, ang ating tunay na misyon ay lumakad patungo sa pangako ng Diyos. Ang simbolismo ng Biblia ay higit pa sa simpleng pagbanggit ng pagkain. Ang sibuyas, kapag inilarawan sa gitna ng nagbubulong-bulungan ng mga Israelita sa disyerto, ay nagdadala ng isang pagmuni-muni sa kasiyahan at pasasalamat. Ang kawalan ng pasasalamat ng mga taong iyon ay nagpapakita ng isang karaniwang aspeto ng kalikasan ng tao, walang kabusugan na pagnanais kahit na sa harap ng banal na pangangalaga. Habang ang Diyos ay naglaan ng manna, makalangit na pagkain, ang mga tao ay naghahangad ng isang bagay na pamilyar tulad ng mga sibuyas. Ang episode na ito ay nagsisilbing isang espiritual na babala. Gaano kadalas tayo nananabik sa mga bagay mula sa nakaraan, para sa ano, bagaman kilala, ay nagpapanatili sa atin na nakakulong. Itinuturo sa atin ng sibuyas na upang sumulong sa paglalakbay ng pananampalataya, kailangan nating iwanan ang mga lumang patong. Ang isa pang kamanghamanghang aspeto ng sibuyas ay ang kakayahang makatiis sa masamang panahon at kondisyon. Tulad ng mga tapat na nagtitiyaga sa harap ng mga pagsubok, ang sibuyas ay nananatiling matatag, na ang lahat ng mga sapin nito ay nananatili. Sa Biblia, maraming mga pangako na ang mga nagtitiwala sa Diyos ay lalakas. Sinasabi ng Isaiah 4:31, ngunit ang mga umaasa sa Panginoon ay magbabago ng kanilang lakas. Sila ay paitaas na may mga pakpak na parang mga agila. Tatakbo sila at hindi mapapagod. Lalakad sila at hindi mapapagod. Ang simbolo ng paglaban ay makikita sa sibuyas na lumalaban sa mga hiwa at luha, ngunit nagpapakita pa rin ng isang walang kapantay na panloob na kayamanan. Ang istruktura ng sibuyas ay maaari ding bigyang kahulugan bilang isang representasyon ng Trinity.
Sa spherical na hugis nito at binubuo ng magkakaugnay na mga layer, makikita natin ang metapora para sa Ama, sa Anak at sa Banal na Espiritu. Kung paanong ang mga layer ay hindi umiiral sa paghihiwalay, ngunit bumubuo ng isang maayos na kabuuan, ang Trinity ay isang hindi nahahati na misteryo. Ang bawat layer ay may sariling halaga, ngunit lahat sila ay nagtatagpo patungo sa isang karaniwang sentro. Kapag pinag-iisipan natin ang parallel na ito, napagtanto natin na ang sibuyas sa pagiging simple nito ay nagtataglay ng malalim na espiritual na katotohanan. Inaanyayahan niya tayo na tumingin sa kabila ng mababaw at makita ang banal sa karaniwan. Higit pa rito, ang sibuyas ay simbolo ng pagpapagaling at paglilinis. Noong unang panahon, ginamit ito bilang natural na lunas sa iba't ibang sakit. Sa Exodo, inihayag ng Diyos ang kanyang sarili bilang Jehovah Rapha, ang Diyos na nagpapagaling. Ang espiritual na pagpapagaling ay nangyayari din sa mga layer na nag-aalis ng sama ng loob, kasalanan at sakit na naipon sa paglipas ng panahon. Ang bawat layer na natanggal ay isang hakbang tungo sa kumpletong pagpapanumbalik ng kaluluwa. Kaya Yeshua ang sibuyas, napakahinhin, ay nagiging isang makapangyarihang instrumento para sa pagmuni-muni sa proseso ng panloob na pagpapagaling. Walang pagbabagong hindi kinakaharap ang nakakasakit sa atin at walang kagalingan kung walang pagpapakumbaba upang magpasakop sa banal na pagkilos. Ang simbolikong presensya ng sibuyas ay maaari ding maiugnay sa konsepto ng katotohanan. Sa Juan 8:32, sinabi ni Jesus, "Malalaman ninyo ang katotohanan at ang katotohanan ay magpapalaya sa inyo." Kung paanong ang sibuyas ay humihiling na balatan upang ipakita ang loob nito, ang paghahanap ng katotohanan ay nangangailangan ng pagsisikap, pagtitiyaga at kadalasan pagluha. Ang espiritual na buhay ay isang paglalakbay ng pagtuklas. Ang bawat layer na inalis ay kumakatawan sa isang panlilinlang na hindi nagawa, isang kasinungalingan na nakalantad, o isang kasalanan na ipinagtapat. Ang prosesong ito, bagamat masakit, ay naglalapit sa atin sa liwanag ng banal na katotohanan. Sa pamamagitan lamang ng pagharap sa kung ano ang nakatago sa loob natin, nararanasan natin ang tunay na kalayaang ipinangako ni Kristo. Ang isa pang punto na dapat isaalang-alang ay ang praktikal na paggamit ng mga sibuyas sa pagkain. Kapag idinagdag sa iba pang mga sangkap, pinahuhusay nito ang lasa, pandagdag sa mga pagkain at binabago ang mga recipe.
Sa parehong paraan, ang ating pananampalataya ay dapat na isang elemento na nagbabago sa buhay ng mga nakapaligid sa atin. Sinasabi sa Mateo 7:13, "Kayo ang asin ng lupa." Tulad ng asin, ang sibuyas ay maingat, ngunit ang epekto nito ay malalim. Ang isang tunay na pananampalataya ay hindi naghahanap ng pagkilala, ngunit nakakaimpluwensya sa kapaligiran sa isang tahimik at makapangyarihang paraan. Natutunan natin mula sa sibuyas na ang tunay na halaga ay hindi laging sa hitsura, ngunit sa kakanyahan at kakayahang maglingkod sa banal na layunin. Hindi natin maaaring balewalain ang kababaang loob na sinisimbolo ng sibuyas. Sa lipunan ngayon, kung saan nangingibabaw ang ego at vanity, ang pagiging simple ng pagkaing ito ay nag-aanyaya sa atin na pag-isipan kung ano talaga ang mahalaga. Sinasabi ng Kawikaan 22:4, ang mga gantimpala ng pagpapakumbaba at pagkatakot sa Panginoon ay kayamanan, karangalan at buhay. Kung paanong ang sibuyas ay lumalaki sa ilalim ng lupa, malayo sa spotlight, ang ating pananampalataya ay dapat na linangin ng lihim. Itinuro ni Jesus na dapat tayong manalangin at hanapin ang Diyos sa katahimikan ng walang pagkabahala dahil sa lihim na masusumpungan natin ang tunay na gantimpala. Mateo 6:6. Hinahamon tayo ng sibuyas na maging mapagpakumbaba at tapat sa ating espiritual na paglalakad. Higit pa rito, may mahalagang aspeto na dapat isaalang-alang, pag-renew. Ang sibuyas, kapag itinanim, ay may kakayahang muling buuin at makagawa ng mga bagong unit. Ang siklo ng pagpapanibagong ito ay salamin ng pangako ng Diyos sa ating buhay. Sa 2 Korinto 5:17, sinabi ni Pablo, "Kaya kung ang sinuman ay na kay Kristo, siya ay isang bagong nilalang. Ang mga lumang bagay ay lumipas na. Narito, ang lahat ay naging bago." Sa parehong paraan, ang sibuyas ay nagtuturo sa atin na kahit pagkatapos ng mga hiwa at luha, may posibilidad ng isang bagong simula. Dalubhasa ang Diyos sa pagbabago ng kaguluhan sa kaayusan, sakit sa kagalingan at luha ng kagalakan. Ang sibuyas ay nagpapaalala sa atin na ang espiritual na buhay ay isang patuloy na paglalakbay ng pagtuklas. Ang bawat layer ay kumakatawan sa isang yugto, isang paghahayag o isang karanasan na naglapit sa atin sa lumikha. Kung paanong pinapanatili ng sibuyas na protektado ang core nito, ang ating pananampalataya ay dapat na hindi matitinag at protektado mula sa mga panlabas na impluwensya.
Dapat tayong magtiyaga kahit na tumutulo ang mga luha sa proseso, sapagkat sa wakas, ang pangako ng Diyos ay natupad at nakatagpo tayo ng kapahingahan sa kanyang presensya. Ang sibuyas, bagamat mapagpakumbaba, ay nagpapakita ng malalim na katotohanan tungkol sa buhay, pananampalataya at espiritual na paglalakbay. Ang mga sibuyas ay nagtuturo din sa atin tungkol sa epekto ng maliliit na bagay. Sa katamtamang itsura nito, sinasagisag nito ang lakas ng maingat na pag-uugali na maaaring makabuo ng mga makabuluhang pagbabago. Madalas na itinatampok ng Biblia kung gaano kalaki ang maaaring maging dakila sa mga kamay ng Diyos. Sa Mateo 3:21-32, inihambing ni Jesus ang kaharian ng langit sa isang buto ng mustasa, ang pinakamaliit sa mga buto na tumutubo sa isang puno kung saan itinatayo ng mga ibon ang kanilang mga pugad. Gayon din, ang sibuyas, maliit at tila walang katuturan, ay nagbabago sa kakanyahan ng isang ulam. Ang simbolismong ito ay nagpapaalala sa atin na ang epekto ng ating mga aksyon, gaano man ito kaliit, ay maaaring magkaroon ng walang hanggang kahihinatnan. Kapag pinag-iisipan natin ang sibuyas, naaakay tayong isipin ng tungkol sa tiyaga. Sa Jeremias 29:11, sinabi ng Diyos, "Alam ko kung anong mga kaisipan ang iniisip ko sa iyo, mga pag-iisip ng kapayapaan at hindi ng kasamaan, upang ibigay sa iyo ang ninanais mong wakas." Ang mga sibuyas kapag itinanim ay nangangailangan ng sapat na oras at kondisyon para lumago. Gayon din, kailangan nating magtiwala sa panahon ng Diyos. Madalas gusto natin ng agarang resulta, ngunit ang banal na plano ay may kasamang pagtitiyaga at paghihintay. Kung paanong ang sibuyas ay bubuo ng patong-patong, ang ating buhay ay unti-unting nabuo. Ang bawat mahirap na sandali ay naghahanda sa atin para sa isang bagay na mas malaki. At ang bawat pagpatak ng luha ay nag-aambag sa pinakahuling plano. Ang relasyon sa pagitan ng mga sibuyas at espiritual na pagbabago ay isa pang mahalagang punto. Sa Roma 12:2, tayo ay pinayuhan, at huwag kayong umayon sa sanglibutang ito, kundi magiba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip, upang mapatunayan ninyo kung ano ang mabuti at kaaya-aya at sakdal na kalooban ng Diyos.
Ang sibuyas, kapag niluto, ay sumasailalim sa isang pagbabagong anyo mula sa isang hilaw at maanghang na pagkain. Ito ay nagiging malambot at matamis. Ang prosesong ito ay sumasalamin sa kung ano ang nangyayari sa atin kapag pinahintulutan natin ang Diyos na hubugin tayo. Bagamat ang proseso ng pagbabagong anyo ay kadalasang masakit, ginagawa tayong mas mahusay, mas may kakayahang tuparin ang banal na layunin sa ating buhay. Ang isa pang kaakit-akit na aspeto ng sibuyas ay ang kaugnayan nito sa alyansa. Sa Genesis, ang Diyos ay nagtatag ng mga tipan kay Abraham, Noe at iba pa na nangangako ng proteksyon at mga pagpapala. Ang sibuyas kasama ang magkakaugnay na mga layer ay sumisimbolo sa ideya ng pangako at koneksyon. Ang bawat layer ay kumakatawan sa isang bahagi ng relasyon sa Diyos na kinabibilangan ng pananampalataya, pagsunod, pagsisisi at pasasalamat. Kung wala ang mga layer na ito, ang alyansa ay nagiging hindi kumpleto. Kung paanong ang isang sibuyas ay binubuo ng mga bahagi na bumubuo ng isang kabuuan, ang ating kaugnayan sa Diyos ay nangangailangan ng pagsasama-sama ng lahat ng aspeto ng ating buhay, mula sa panlabas na pagkilos hanggang sa pinakamalalim na intensyon ng puso. Sa mga layer pa rin ng sibuyas, maaari nating pagnilayan ang pangangailangan para sa pagsisiyasat ng sarili. Sa 1 Corinto 11:28, isinulat ni Pablo, "Suriin ng tao ang kaniyang sarili, at sa gayon ay kainin niya ang tinapay at inumin ang kopa." Ang espiritual na pagsusuri sa sarili ay mahalaga para sa isang buhay na may tunay na pananampalataya. Tulad ng pagbabalat natin ng sibuyas upang makapasok sa loob nito, kailangan nating alisin ang mga maskara at anyo upang harapin kung sino talaga tayo. Ang prosesong ito ay maaaring sakit, tulad ng mga luha na nagmumula sa paghiwa ng sibuyas, ngunit ito ay mahalaga upang makamit ang isang mas malalim na koneksyon sa Diyos. Sa pamamagitan lamang ng pagharap sa ating mga kahinaan, nakakaranas tayo ng tunay na biyaya. Higit pa rito, ang sibuyas ay sumisimbolo sa pagkakaisa at sama-samang layunin. Ang bawat layer sa pamamagitan ng kanyang sarili ay manipis at mahina, ngunit magkasama sila ay bumubuo ng isang matatag na istruktura. Sa simbahan, ito ay makikita sa kahalagahan ng komunyon. Sa 1 Corinto 2:2, Inihambing ni Pablo ang mga Kristiyano sa katawan ng tao, kung saan ang bawat bahagi ay may kanya-kanyang tungkulin. Kung paanong hindi maging kumpleto ang sibuyas kung wala ang mga sapin nito, hindi rin kumpleto ang simbahan kung walang kontribusyon ng bawat miyembro. Ang talinghagang ito ay nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng pagtutulungan ng pagkakasuwato gamit ang ating mga kaloob upang patatagin ang isa't isa at luwalhatiin ang Diyos. Ang isa pang nauugnay na punto ay ang kakayahan ng sibuyas na labanan ang masamang kondisyon. Kahit sa mahirap na lupa, maaari itong lumago at umunlad. Dinadala tayo nito sa talinghaga ng manghahasik sa Mateo 13 kung saan binanggit ni Jesus ang kahalagahan ng matabang lupa. Ang sibuyas ay nagtuturo sa atin na kahit sa mahirap na mga kalagayan, posible na tumubo at mamunga hanggat tayo ay nakaugat sa salita ng Diyos. Hinahamon niya tayong panatilihin ang pananampalataya kahit na tila hindi kanais-nais ang mga kalagayan. Sa panahon ng kahirapan, ang ating koneksyon sa Diyos ang nagpapanatili sa atin at nagpapahintulot sa atin na umunlad. Itinuturo tayo ng sibuyas patungo sa pagiging simple. Sa mundong pinahahalagahan ang pagmamayabang at labis, ang pagpapakumbaba ng pagkaing ito ay nag-aanyaya sa atin na mamuhay sa mas simple at mas tunay na pamaraan. Sa Mika 6:8, ipinakilala sa atin, ipinahayag niya sa iyo, o tao, kung ano ang mabuti at ano ang hinihingi ng Panginoon sa iyo, kundi ang gumawa ng katarungan at umibig sa kaawaan at lumakad na may kababaang loob na kasama ng iyong Diyos. Ang sibuyas na may hindi nagpapanggap na hitsura ay nagpapaalala sa atin na ang talagang mahalaga ay hindi ang panlabas na anyo, ngunit ang panloob na kakanyahan. Tinatawag tayo ng Diyos na mamuhay ng may pagpapakumbaba, na kinikilala na ang lahat ng mayroon tayo ay mula sa Kanya. Narating na natin ang dulo ng pagmumuni-muni na ito, ngunit sa katunayan, ito ay simula pa lamang ng mas malalim na paglalakbay. Tulad ng sibuyas, ang buhay ay binubuo ng mga patong. Ang bawat hamon na ating kinakaharap, bawat luha na ating ibinubuhos, at bawat tagumpay na ating nakamit ay bahagi ng isang mas malaking plano na dinisenyo ng lumikha. Tinatawag tayo ng Diyos na alisin ang mga sapin ng pagmamataas, pagdududa at takot upang maabot ang kaibuturan ng ating tunay na diwa.
Ang pananampalatayang nag-uugnay sa atin sa Kanya. Tandaan, kahit sa pinakamahirap na panahon, ang Diyos ay gumagawa sa iyo. Ginagawa niyang lakas ang sakit, ginagawang karunungan ang kahinaan, at ginagawang pag-asa ang luha. Tulad ng sibuyas, maaari kang maging simbolo ng paglaban, pagpapanibago at layunin. Gaano man karaming layer ang kailangan mong tanggalin, ang mahalaga sa gitna, may pusong handang hubugin ng banal na pag-ibig. Magtiwala ka sa Panginoon dahil hindi niya pinababayaan ang mga nananalig sa Kanya. At higit sa lahat, alamin na ang mga luhang ibinuhos mo ngayon ay naging daan para sa mga kagalakan na darating bukas. Magtiyaga dahil ang Diyos ay nasa iyong tabi sa bawat suson na iyong pagbabalat, inilalantad ang pinakamahusay na inihanda niya para sa iyo. Kung ang mensaheng ito ay nakaantig sa iyong puso, ibahagi ito sa isang taong kailangan ding marinig ito. Pagpalain nawa ng Diyos ang iyong buhay at ang kapayapaan, pag-ibig at pag-asa ng Panginoon ay manatili sa iyo ngayon at magpakailanman.